Hello guys! Today our vlog tayo ay mangunguha ng pipino at okra. Galing sa ating kaibigan si Ate Melda and Kuya Ed sa mag-asawa Aquino. Ate Melda and Kuya Eddie, salamat po sa biyaya binigay mo. Ito yung pipino at okra. Aso, lumundo na yung pipino. Yung mga pambalag, yan, yung mga pambapod, lumundo na kaya bumaba na yung ano, yung mga bunga. Kaya gabewang ko na lang yung mga yan. Kaya pag nangunguha ko, nakayuko na lang. Pero ang sarap niyan, sariwa-sariwa. Ayan mga okra. Ang daming bunga mga idol. Ayan mga pipino. Ayan o, nandiyan ako sa ilalim. Suso tayo sa gilid. Pupunta muna, bisisi muna tayo sa dulo. Para mapitas natin ang pipino at okra. Yung okra, masarap yan. Kahit i-steam lang, oh. Di ba? Sarap yan. Kaya gulang-gulang. Pero masarap yan eh. Ini-steam lang, ilalaga. O kaya sinasapaw sa sinaing, ayos na yun. Talo-talo na yun. Yan, namitas na tayo mga idol. Pasensya na kayo sa pagkuha ko ng video at medyo masikip talaga. Ayan oh. Oh. Di ba? Pipino, sariwang-sariwa yung pipino. Basta pag talaga mga galing pitas talaga. At ang tama mga pipino lang yung kinuha ko talaga. Kasi mas malasa talaga yun. Bata-bata pa pero may malalaki talaga siya. Yeah. Ang sarap nito, idol, sa ano. Yung panghimagas, no? Yung pipino, no? Ano bang masarap na sawsawan dyan, mga idol, sa pipino? Comment ka naman dyan kung masarap sawsawan dyan. Ako kasi, suka, paminta, asukal. Ayun, yun lang sa akin. Sa inyo, idol, ano bang masarap pa ilagay dyan sa mga ganun sawsawan na ano? Sa pipino. Lalo-lalo na kung ang pipino ay sariwa. Oh, daling-dali yan, mga idol. Ang sarap niya. Ayan, oh, namumulaklak pa yung mga pipino. <laughs> Ayan, oh, ang dami. Meron pang, oh, ano yan, palaya. Eh, tanim ng balingoy. Masarap talaga pag meron kang lupa na bakante sa iyong bakuran. Kaya ito, ayan, oh. Halimbawa, ayan, oh, alisin na yan. Tatanim mo din ng panibago. Yan, panibago, ano. Pagtatanim kasi magandang lupa dito, oh. Ayan yung okra, oh. Uy, di ba? Sariwa-sariwa yan, mga idol.
Yung pipino, nasa gilid eh, yung pipino. Kasi tinabi ko muna, lalagay ko muna yung pipino dyan. Kasi talaga hindi na kaya pitpitin. Ayan o. Medyo lundo na talaga, di ba? Ang baba na. Sisisid ulit tayo sa ilalim. Pero kinuha ko to. Itong ganito. Pitas ka na yun. Sarap mo mamaya. Kukunin natin pipino, mga idol. Masarap na masarap to, mga idol. Kaya huwag mo kalimutan mag-like, mag-follow, at mag-share. Salamat sa mga panonood, mga idol. Thank you. Thank you very much. Love you. Mwah. Eh, ang hirap po. Ang hirap paglakad. Ano, yan, nakayuko. <laughs> Eh, oh, yan, pipino. Sarap yan mamaya. Ayun, oh, yan, oh. Ganang kalawak, oh.
Follow, like, and share. Thank you.